Kay ano. Ah, hello, Daniel.
Hello po, ma'am.
Daniel, di ba kagabi, ikaw ang escort ni Kathryn. Ikaw last dance. Tama? Last dance ka niya, di ba?
Nung isang-isang araw po, opo.
Di ba yung isa, kagabi yun?
Hindi po, Nay. Yung isang-isang araw, nung Sunday.
Yung isa pa?
Opo.
Ah, yun yan yung debut na niya. Yun na. Yun na yung escort. Ikaw yung nag-escort. Ikaw na.
Opo, opo.
Oo. Last dance ka niya.
Yes po.
Oh, ilang beses mo siya sinabihan ng I love you habang nagsasayaw kayo? Aminin.
Wala po. Awkward po eh. Hindi nga po ako nakapag-message ng maayos.
Bakit?
<laughs> Nakakahiya po kasi.
Dalawa lang kayo eh. Siyempre, bubulungan mo siya.
Mahalata po yun yung camera nandun sa mukha ko eh. So, mahuhuli.
Ah, gano'n. Binulong mo lang. <laughs> Ikaw talaga.
<laughs>
Yung ano, hindi, follow up ko kay Bot yung question. Ikaw, sabi niya, paano mo i-describe yung sarili mo sa kanta? Paano mo naman i-describe si Kathryn sa kanta? At anong theme song niyo nga palang dalawa?
Theme song na eh. <laughs> Yung ano, Everything siguro na eh.
Doon mo siya i-describe everything. Eh, kanta mo nga ng konti. Ano nga yun?
Wala akong boses na.
Ano yung lyrics? Lyrics. Yung first lyrics. Sige.
You're a falling star. <laughs>
Falling star na agad. Kung naman. <laughs> Pero wala pa kayong mga ano, infinity ring, yung mga mutual ring, wala pa.
Walang hanggan.
Mood ring na eh, meron.
Ah, mood ring.
<laughs>
<laughs> Ah, sige. Salamat ah.
Thank you, Nanay. Thank you.